Prepared.
Hindi kasi as much as possible po sa Vivamax, hangga't kaya dayain, dadayain.
Dadayain.
So nung una, yung unang ginawa namin ni Chris is dinaya talaga namin. And then lumapit si Direk, halata sa kamerang dinadaya nyo, kaya nyo bang totohanin? Ako talaga nakatingin lang ako kay Christy kasi parang sinasabi ko na, hindi ko kaya. <laughs> Ganyan.
<laughs>
Sabi niya, eh siya Direk, kung hindi niya kaya, basta ako kaya ko Direk. Sabi niya ganon, palaban.
Ginanon ka, parang sasabi nako, oh, parang ano ba 'to, Bobita Ana sa ano, sa eksena.
O parang, oo, sabi ganon. Kaya sabi ko, hindi Direk, kaya, kaya yan. Ayun.
Ano bang hindi mo kaya dun sa eksena niyo ni Christy Imperial?
Hindi ko kaya yung girl to girl kasi nga mas kaya ko sa lalaki.
Makipaghalikan. So, nakipaghalikan ka kay Christy Imperial?
Hindi lang halikan. Panoorin nyo, nako, ang sobrang Wow.
Bigyan mo naman sila ng patikim.
Patikim.
May hawak ka ng bobelya.
Ano? Hindi lang, fininger ko siya dyan.
Ha?
Ay! Bastos! Ano ba yan?
<laughs>
Sorry po, nadulas.
O basta merong ganon. May hawak ka ng private part.
Marami. Marami.
Kayo ba'y naka-plaster?
Marami.